Update guys, nandito na kami sa Nueva Vizcaya.
Kain muna tayo mga boss ha.
Oh, ano na kami guys? Um, we are only seventy-two kilometers left. Yan, oh. Ay, seventy-two, seventy-eight.
Left or right?
Right.
Dito?
Right. Ah, sabi ko nga right, eh, right ba yan?
So dito kami sa Lucky's Special Buko Pie. Buko Pie tayo, ang daming flavor. Oh. Ayan.
Cassava.
Or tikman muna namin bago itali. Ayan si ate. Punta kayo dito. <laughs> Hmm. Tikman mo. Sarap. Ayos, punta kayo dito. Lucky's Special Buko Pie.
Okay guys, we are starting the Ahon series of the Ambuklao. Kasi naka, kadaan na kami sa bridge. So, it's a sign na we are going to to climb a tree. Oh my God. Overshoot kami guys. Hindi kami nagbebengking.
Tayo.
Ayan guys, may mirror shot tayo guys. Smile to the camera.
Hi. <laughs>
Ang ganda. Pag andun ka, makikita. Pag nandun ka doon sa dulo, makikita. Pag andyan ka, makikita mo yung dito. So, pag andito ka, andito ka, makikita mo yung makasalubong mo.
Na-amaze kami dyan sa ano.
Ayan.
Ulit-ulit ka naman.
<laughs>
Ay, na.
Ang lakas ng ano dito guys. Ang lakas ng movement ng hangin.
Grabe yung mga puno, oh. Tapos flowers. Ang dami naman flowers, oh.
Hi guys!
Yun, oh.
We have arrived here.
Laguna.
Ambuklao Dam! Hindi na kami makita guys kasi we are hidden in the dark.
Oh, saan tayo ng barangay hall dito?
Siyempre camouflage ako sa dark guys.
Hanap tayo ng barangay hall.
We are finding the barangay hall but we cannot find the
So guys, nandito na kami sa barangay hall ng Ambuklao. Yun, oh. Dumating kami ng six thirty. Kaso lang, uh, hindi namin alam kung <laughs> dito ba talaga. Dahil wala kami nakitang bikers.
Ah, tulog na kami mga boss. Ay, i-document ko kasi. Thank you, ma'am. Check natin yung laman ng race kit. So meron silang jersey, meron silang bib, tsaka aha. Uh-huh. Anong tawag nito?
Transporter?
Good morning mga boss. Nandito na yung mga participants, oh. Ang daming Jinli. Nandito na pala yung Binoya <laughs> Sisters. Ay. <laughs> Dito tayo sa Marshall.
Hi, sir. Morning, sir.
Good morning po.
Morning. Morning, sir.
Ito yung mga importante, Marshals.
Shout out Kalasag M R P C C. Shout out kay Mang, Mang Bert sa Mapandan, Mang Bert. Sa mama ko. Shout out sa'yo. Salamat. Shout out sa asawa at anak ko.
<laughs> Tumakas lang, tumakas lang.
Hindi, nagwalang po ako ah. <laughs> Shout out din sa asawa ko dyan.
Shout out from Cervantes.
But
Shout out Jobs.
Yo, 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 what's up? Good morning, guys. Assembly namin and it's currently six. Ano oras na?
oras ay six nineteen.
six thirty daw ang ano. six thirty daw ang start namin. So, ang dami kaming nakikita, madami ako nakikita mga malalakas.
Ito po tuloy mo kasi madaling ano,
Ayan, may mga nakalaban tayo sa batang, ay, sa Phil Cycling na nandito. Meron yun nandun. Nakita dito yung Batang Pinoy, yung taga Baguio. Tapos, si Jasmine K, nakalaban din sa Phil Cycling. May mga kilala ako dito, pero yung iba hindi gaano. Kilala ko din yung ate ni Jasmine K, si Wenzel ate. So, thirteen ata kami maglalaro. Kaya yan, guys. Warm up muna tayo saglit, guys. Ikot-ikot lang tayo para mabasbasan ng ating mga feet and toes and shoulders, knees and toes.
platan, siraan. Anong nangyari?
Flat. Diyan, yung isang naka-Jinli mga boss, kalaban ni Bing dati yan. Yan naka-red yan, oh, na long sleeve. Si Jasmine Vinoya, kapatid yan nung nag-national champion ng uh, last July. Si oh, Winiza Vinoya. Ayan oh, yung naka-elves na pink. Light pink. Taas ng ahon mga boss. Sana kayanin ni Bing. Taas mga boss, ang haba. Grabe yung ahon mga boss, oh. Ang taas. Piga, Lods! Kaya yan! Piga, piga! Ganda dito. Malinis. Wala akong makitang plastic dito sa daan mga boss. Talagang disiplinado yung mga tao dito. Andiyan na yung Pangasinan, Bing.
Nice, sir. <laughs> Hi, sir. <laughs> Kaya yun, sir. Kaya.
Thank you.
Kaya, sir.
Ay, ten below.
Nice, sir. <laughs> Spinning, ganda. Sir, good morning. <laughs> Ganda ng ano niya. Ganda ng sipa niya. Lakas.
Thank you.
Nice one. Lakas niya, sir. <laughs> Nice one. Sir, ingat po. Nice one.
Hindi pa din kahit laspag.
<laughs> Meeting last pag. <laughs> Bumanat sa ahon, oh. Nice one. Uy, naiwan na si Bing dun, oh. Andito na isang babae, oh. Uy, kumalas si Bing. Nice one. Malas, malas mga boss, naputulan. Batag na dyan. Naputol. Biglang naputol yung ano niya, kable. Shit. Ay, ito na naman tayo. Technical problem na naman. Wala na, hindi na umaakyat mga boss. Sayang naman, wala pa akong dalang ano, tools. Shit.
Sige, baba. Baba ka dito. Dito banda. Wawa naman. Sige, tabi ka dito sa may akasya. Wala na, hindi na mapadjak. Wala na, hindi na makakapag-shift mga boss. Kawawa naman to. Sayang, yung pumapangatlo siya kanina. Mga boss, ginawa na lang natin ng paraan na ano, para lang makapadjak siya. Nilagyan ko ng kahoy yung kanyang derailleur para lang makapadjak. Marami pa tong ahon pero wala. Nilagyan ko ng kahoy yung derailleur niya. Mamaya eh ano, maghanap ako ng sakto dyan. Okay na. Malayo pa mga boss pero ano, problema, hindi na nag-shift yung sa likuran niya. Laking problema. Okay sana kung sa harapan. Kasi madali lang. Wala na yung cable niya, patay na. Umaahon ng sira yung R D. Nag-cramps pa siya dahil doon sa gearing niya. Ah, yung panlaban natin ng Tuguegarao mga boss, medyo hindi maganda ang ano, technical problem ulit. Pero di bale na, makakapag-finish din ata to na kahit ano, ta-, nasa top ten. Sayang, top three sana siya kanina. Hinabol niya yung isa, baka matagusan pa niya yon. Matagusan pa niya yung isa.
<laughs> Ayan o, <laughs> tinaw. Kinalsuhan ko. Lagyan ko ng ano, kahoy. Ayan po, kinalsuhan ko. Ano masasabi mo?
Nakapag ano sana.
Number nine ka daw. Sayang, number three ka pala sana.
Hindi ako kasali, nag-support ako sa kanila.
Ah, galing. Eto, lagi nakikita ko ate. Laro ka, Batang Pinoy?
Ay, wala po kumuha sa akin eh.
Pang walo.
Unofficial pa po.
Anong Ernie?
Yeah. Hi guys! Ano ba yan? Welcome to my vlog!
Yo, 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 Sino kasama mo?
yo, yo, yo!
Si mama mo?
Oo. Dito kami guys, oh. Baldog, ano masasabi mo?
Wala. Ayoko magsalita.
Oh ha? Parang parang talaga. Oh, pitik pa sila guys, oh.
Sayang guys.
Yo, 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 yo.
Hi guys. Yo. Malas.
Hi guys, welcome to my vlog.
Malas kami, malas.
Naplatan. <laughs> Huwag ako.
Ano masasabi mo?
Kalasya.
Pagod na. Pagod na. Kakain na tayo. Kakain na.
Eighth place, David Novo.
Coach.
By female category, second place we have Laika Angel Jacobe.
Thank you so much sa lahat po na sumali kay Sir. All the way from Tuguegarao. So I hope na-enjoy po na ninyo yung event natin, and we hope to see you again in our future events. Thank you so much.
Thank you, ma'am.
And our first place champion mountain bike female
<laughs> Ingat po kayo.
Ingat po sa motor, ha?
category, Rosalie De La
Larga lang po kami.
Bawi kayo next time, ha?
Cruz.
<laughs> Thank you po.
Yo, hey guys! Hindi namin alam kung saan yung pupunta namin. We're lost. Sana makauwi pa kami.
Pero sa Baguio kami.
Sa Baguio kami, guys. We just arrived here. Wala, wala kaming alam na.
Wala kaming destination.
Wala kaming destination kung saan ba kami dadaan or pupunta.
<laughs>
Sabi naman eh, ano, hayaan natin ang tadhana. Charis. Ang daming tao dito, guys. Ay, ito, Baguio. Ano? Bo ano?
Botanical Garden.
Botanical?
Garden.
Botanical Garden. Super Terrace. Hindi namin na-enjoy yung Baguio kasi nagmamadali na kami. Saka panay traffic.
Mga boss, dito yung ano, <laughs> dinaanan ni Bing. Yun pala ang lalim, nandun pa yung ano, <laughs> nandun sa baba yung dinaanan pa niya kanina. Grabe.
Hi guys! Dito kami sa ano spot na talagang open. So nakikita mo talaga yung bundok.
Sa lugar na hindi namin alam.
Yes. We don't know what's what's this. Hi guys! Nandito kami malapit sa Kayapa. Pag maganda pag ano, pag yung destination nyo is kaya, kaya, kaya pa. Para pag umaahon ka, at least makita mo yung kaya pa. Uh, cheche mo.
Sobrang lamig guys. Sa, itong next trip namin sa Baguio.
Ganito ang in-expect namin kalamig sa Baguio, hindi yung mainit-init na natatatraffic na na paano na natatatraffic. It's raining in Manila, hindi ka ba nilalamig?
Lamig.
Dumadaan kami sa fog, guys. We are currently We are currently driving in the fogging.
Wala, di wala na makita. Hindi pa life.
We can't see anything, guys. Baka madire-diretso kami sa bangin na mo. We can't do that.
Magkariling, magkariling. Ayan, with free buko juice kay ate. Thank you ate. Sa Lucky's Special Buko Pie, mura lang, one hundred pesos.
Ilan na lang hanggang ano, hanggang
Yan, si Sir Howard ng Roxas. <laughs> Dito kami ngayon sa Baguio, ay sa ano, Bamboo. Ayun, Bamboo, ano ba to? Bamboo Restaurant. Sir Howard po <laughs> ng Roxas. Thank you, sir. <laughs>
Kita-kita ulit. Shout out sa mga kamalupitan natin na viewers dyan sa YouTube, guys. Shout out, guys! Bike tayo! Isang malaking shout out din po kay Kim Pagigan. Ingat kayo dyan, guys. And lahat po sa mga nagpapa-shout out. Kung na nanonood dyan, ingat kayo, guys. Ride safe and keep safe always. Yo, yo, yo! Touchdown dito tayo sa Tuguegarao, guys. Time check, it's twelve twenty-three. Yan. Medyo matagal-tagalan kami ng biyahe. Pero, solid, guys. And pauwi tayo sa next race. Sana hindi na tayo magka-aberya at sana mata-, magka-podium tayo, guys.